Guys, mainit-init pang balita, ibinasura ng MTRCB ang motions for reconsideration ng IT'S SHOWTIME after nilang mahatulan ng 12 airing day suspension ng MTRCB dahil sa multiple warnings and violations. And ito yung statement ng MTRCB na nirelease today, September 28. Sabi dito, MTRCB for immediate release. MTRCB denies IT'S SHOWTIME motions for reconsideration. This is regarding the July 25, 2023 episode of the live noontime television program It's Showtime, specifically during the show's Isip Bata segment, in which host Ryan Bang, Vice Ganda, and Ion Perez allegedly acted indecently or inappropriately in the presence of children, which is alleged to have violated Section 3 of Presidential Decree Number 1986 and its implementing rules and regulations. So ito yung cake issue na super trending, super viral until today. And alam naman natin talaga na maraming violations and warnings ang It's Showtime since itong taong 2023. And madami dito yung pagsabi nila ng word na tingle, G-spot, pek-pek short. Meron din silang wardrobe malfunction pero warning lang to since nagsorry naman yung nagkaroon ng malfunction. And yung latest nga yung cake issue nila Ryan Bang, Vice Ganda, and Ion Perez. Ito yung super nag-trigger talaga sa MTRCB and sa karamihan. Maraming nagsasabi na hindi naman daw malaswa yung ginawa ng mga TV hosts. Pero ayun nga, na-deny yung motions for reconsideration nila. And regarding dito sa issue na to, marami din yung mga na-involve na tao. Like for example, itong si Lala Sotto, marami nagsabi na bias or unfair daw yung decision niya since siya yung chairwoman ng MTRCB and at the same time, anak siya ni Tito Sen na isang host sa EAT naman, sa kabilang noontime show. And isa din sa nag-comment si Enrile, si Juan Ponce Enrile, nag-comment naman siya regarding din dito sa cake issue ni Vice Ganda and sinabi nga niyang bastos daw si Vice Ganda. And na-vlog ko na to before, panoorin nyo na lang, check nyo na lang yung profile ko para mapanood nyo yung full video. Delikado din talaga ang It's Showtime dito dahil si Juan Ponce Enrile ay isang Chief Presidential Legal Counsel ni BBM. So basically, kapag ma-escalate itong issue na to ng MTRCB sa Office of the President, meron pa rin talagang last say si Juan Ponce Enrile. And balik tayo dito sa decision daw ng MTRCB. Marami nagsasabi na unfair daw or bias ang MTRCB dahil marami din naman daw violations ang EAT. Like for example, meron silang video yung paghawak or paghimas ng isang TV host sa EAT, sa co-host ata yun or sa dancer ng show.
Meron ding racist comment yung isang host sa isang co-host niya. And meron ding halikan while naka-live sila sa TV. Pero marami nagsasabi na mag-asawa naman daw yun. So okay lang naman daw na maghalikan sa TV. Meron ding nagmura habang naka-live sila. Talagang malutong na mura. Pero nag-sorry naman na daw tong host na to. Kaya hindi na ganun ka-big deal sa MTRCB. And yung pinaka-latest and pinaka-viral ngayon ay ang lubid remark ni Joey De Leon during their Gimme 5 session or Gimme 5 segment. Magbigay ng mga bagay na sinasabit sa leeg and yun, sinabi ni Joey na lubid daw. And na-vlog ko na din to, panoorin nyo na lang yung full video para malaman nyo kung hindi pa kayo aware sa nangyari. And na-interview na din si Lala Sotto regarding sa pagde-decide naman nila ng MTRCB kapag may mga ganitong pangyayari or problems. Malaking bagay daw kapag nag-a-apologize yung offender, kapag may nakikita silang remorse, mas madali daw para sa kanila ang mag-decide kapag nag-sorry or nag-apologize in public yung offender or yung host na nakagawa ng mali. And ito nga, regarding dito sa lubid issue ni Joey De Leon, nagsalita na din ng MTRCB, sabi nila nag-sorry naman daw si Joey De Leon and apologetic naman daw, hindi lang si Joey De Leon, pero yung buong EAT production. So, pero daw when it comes sa It's Showtime, like for example sila Vice Ganda, wala daw silang nakukuhang apology letter man lang or parang hindi daw sila nakakita ng remorse sa nangyari. And may mga instances pa na parang nagjo-joke pa sila Vice Ganda about sa 12 days airing suspension nila from MTRCB. And ito naman yung mga comments sa Twitter or X na ngayon regarding dito sa pagbabasura ng MTRCB sa motions for reconsideration ng It's Showtime. Basahin natin. So ito, nag-tweet si MJ Felipe naman 33 minutes ago regarding dito sa decision ng MTRCB sa MR ng It's Showtime. And tignan natin yung mga comments dito. May nagtanong kung paano naman daw yung nagmura at nagsabi ng lubid, kung okay lang daw ba yon. Again, nagsalita ng MTRCB, nagsorry naman daw yung mga offenders nitong issue na to. So I think okay sila doon. Parang warning lang siguro since hindi naman na-suspend yung nagmura habang naka-live sila. And we're still waiting naman sa decision nila dito sa lubid issue ni Joey De Leon. And ito, kinumpare naman niya yung cake and yung lubid issue. Sabi yung cake daw is nasuspend for 12 days. And since na basura nga yung MR or motions for reconsideration ng It's Showtime, tuloy na tuloy na yung 12 airing day suspension ng It's Showtime. So, ayun. And yung lubid or rope naman daw, Kasi ang meaning ng ang dating sa karamihan nitong lubid joke na to ay making fun of mental illness. Meron dyan na sobrang daming pinagdadaanan sa buhay, kumakapit na talaga. So mga ganito is trigger warning na sa kanila. So kapag nakakarinig sila ng ganitong triggers ay medyo delikado talaga. And sabi, sorry, no suspension included. Dahil nga nag-sorry. And ito, same lang din naman sa violations ng EAT. Sabi, wow ha, tapos yung isang show apology lang okay na. Ayun. And while reading ng mga tweets dito sa social media na X or Twitter, maraming nagko-compare talaga regarding nga dito sa lubid issue and cake issue ng magkabilang show na parang hindi daw fair yung decision ng MTRCB dahil yung kabilang show na suspend, yung isa nag-sorry lang, okay na. Pero again, nagsabi naman na si Lala Sotto na medyo mas mabilis silang mag-decide kapag nakakakita sila ng remorse sa mga offenders. I think kailangan lang talagang mag-sorry din ng It's Showtime kapag nakakagawa sila ng mga mali or hindi appropriate habang naka-live sila. And sa mga magtatanong, kasi may mga nagsasabi na sabi ako ng sabi na madami nagsasabi, mga ganyan. And ito, bibigyan ko kayo ng numbers right now. Wala pang 1 hour nung nag-release ng statement ng MTRCB regarding sa MR ng It's Showtime. And trending na naman po ang MTRCB ngayon sa Twitter. And merong 1,931 post regarding MTRCB dahil nga dito sa decision nila. And pwede pang madagdagan dahil wala pang 1 hour since nag-release sila ng statement. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa issue na to? Tama ba ang naging desisyon ng MTRCB na ibasura ang motions for reconsideration ng It's Showtime at ituloy ang 12 airing day suspension nila? Or naniniwala pa rin ba kayo na bias or unfair ang MTRCB regarding sa mga decisions nila sa violations ng magkabilang shows? Comment down below. And kung nagustuhan niyo itong ganitong topic, make sure nakasubscribe, naka-follow na kayo sa page ko para updated kayo sa mga latest happenings. Thank you so much for watching, guys, and stay safe.